Parang baliktad mag ano ka ng ano.
Baliktad naman talaga.
Baliktad. So yun, no, pupunta kami ngayon sa ano, mamihan ni G. <laughs> Eto, nangungulit na to kanina pa tong bata na to eh. Eh, kakatapos ko lang manood ng Magandang Dilag.
Ang galing!
So, eto, kakain kami ni Jiro sa paborito kong tambayan ng mamihan. Ayan. Yung mamihan dito sa <laughs> ano, Malunggay Street. So, ano yan, Jiro? Excited ka na? Ano ba <laughs> expected mo para kumain ng mami?
Ever, ever. Wala.
<laughs> Wala. Gutom lang, no? Gutom lang.
Hindi, ang expected ko, maglalasang parehas lang yan sa amin.
Parehas lang sa ano?
Sa amin.
Sa inyo?
Pwede na! Meron kami ano.
Ay, nako. Pag iyon ang ano mo, pag iyon ang kinain mo, ewan ko lang.
Ano mangyayari?
Ay, di masarap. <laughs> Ay,
A few moments later.
kay tay, kay tatay. Tay, dalawa. <laughs> Dalawang mami po.
Meanwhile.
Ayan o. Ayan tay. Kain kami mami ni Jiro. Yay! <laughs> Ito lang yung kainan lang namin, oh. Ito lang yung kinakain ko lagi pag ano.
Hindi pa nangyayari to sa akin.
Ang ginagawa ko dito kapag ano, after ako mag-live, bago ako mag-live, kumakain ako dito.
A few moments later.
Yay!
Kaya lang, sabay tayo lahat. Sabay tayo.
Hmm?
Higop mo yung sabaw. Tikman mo muna yung sabaw.
Init eh. Take back. <laughs> Pahinga ko konting toyo.
O, konting toyo. Yan mo konting toyo. Parang, oh, okay na yan.
Kanina ang daming tao dito.
Parang baliktad mag ano ka ng, ano.
Baliktad naman talaga.
<laughs> Baliktad naman talaga. Sige, haluin mo na. Haluin mo. Masarap yan. The best yan, Jiro. Ah, sige, kain. Ano, masarap? Masarap yung karne. Yan ang the best. Yan ang the best na babi dito. <laughs>
Di ba ako nag-gym, mami?
Ayan.
Perfect.
Busog, oh. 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 Isa pa, isa pa, isa pa.
Ah.
Ano?
Okay,
<coughs> Busog ka na.
Meanwhile.
Oh.
Init na init.
Kaya na ito, baka naman. <laughs>
Hindi ko na matiis ang init.
Bakit?
Sobrang init din.
Dahil,
Mainit ang mundo ngayon.
ba't mainit ang mundo ngayon?
Kakatapos ang bagyo.
Bakit tumapos ang bagyo?